Dito tayo sa supermarket. Tinapay. Hummus. two fifty. Oo. Kerupuk. Daming kerupuk. Yung tawag sa ano, sa Malay. Kerupuk yun, kerupuk. Sarap ng apple. four twenty isa. Kuha tayo mamaya isa. Kuha tayo mamaya ng isa. Watermelon, watermelon, Coconut Island. Ang galing. Dito tayo sa supermarket ngayon mga kababayan kasi naubusan na tayo tayo ng stocks natin. So bibili lang tayo ng mga prutas dito. three dollars ang pairs, ilang piraso? Walo. Pwede na rin. Pakwan na malalaki. Grabe. Dito kasi medyo kumpleto, kagaya nito. Saging, di ba? O yan, oh, one fifty lang ang kilo. So mura-mura dito kaysa doon sa binibilihan natin na dati ay magkano yun? Ito gusto ko. Gusto kong i-banana cake. Ano? Kaya lang baka bulok na. Hindi kaya. Bili lang tayo ng kaya natin isa guys sa banana cake. Ito lang. Tanggalin natin yung bulok. Madaya eh. Madaya ako no. So, apat. Ano pa tayo ng dalawang piraso pa. Ah, ito na lang siguro. For this. Yan. Lalahok natin mamaya sa ating gamit tayo ng pancake. Papaya also is one dollar fifty cents. Hindi niyo ba alam na maganda yung papaya? Papaya. Ito. Papaya, saging. Yan lang kinakain natin. one fifty rin ang kilo.
Mas maganda rito. Ito na lang. Ito. Ayan. Ito ang pagkain natin bukas. Isang kilo na lang yung saging natin para maganda. Ayan. Pati ito. Ayan. So, yun yung ating binili. Ang mahal ng Australia. Oh. Ito yung mga kababayan yung Australia na Milo. Kung sinong nakaalam nito, alam niyo naman yan. Sarap, no? Kalubasa. Ay, mayroon pa pala ako doon kalubasa. Tama-tama. Kasama natin doon sa gagawin natin saging at kalubasa. Cucumber. Wow, sometimes only fifty cents. Now, one dollar plus. <laughs> Pare, ito ada sana. Ako nanti ambil ha. Papaya sama pisang timbang. Tolong ha. Thank you. Ayun. Tingnan niyo yung broccoli, oh. Grabe, ang dami naman kasi. Ang dami naman kasi. Broccoli. Kaya sino kumakain ito five dollar eh. Wala ba diyang isa-isang piraso lang? Usually, yung ginagawa natin ngayon is more vegetable tayo at fruits. Less timbang tayo, less timbang. Less timbang tayo, yeah, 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 yeah. <laughs> Ito yung pinagbawal sa akin. Huwag masyado ang grapes kasi ang grapes ay sobrang matamis. One grape is considered one spoon of sugar. Kaya wag na wag niyong gagawin. Celery. Ito yung kailangan natin. Itong ganito. Yan. Kita niyo yan, ang laki. Sasama natin dun sa ating ginigiling tapos iniinom. Ito na lang. Parang mura ito. Ah, ito na lang. Hmm. Ang dami pa. Ito na lang tayo sa one seventy. Hmm. one sixty, seventy, one ninety-six. Ah, ito na lang. Celery.
Ganyan. Grabe cabbage. Lettuce. Celery dito. Grabe kamahal. Meron dito tayo nito. Ah, wag na yan. Tanglad. Sarap na gulay dito. Malunggay. Ayun, may broccoli dito. Yan, kuha din tayo ng isa nito. Sama natin sa paglaga. Pasingawan lang natin tapos kainin natin. Benefits, di ba? Ito lang. Isang piraso lang. So, celery. Ah, di ba? <laughs> Tapos punta tayo rito sa manukan. Po yung mga tuyong bawang. Bawang buring. How much? two fifteen. two fifteen. one twenty. one ten. Parang okay ito ah. Habang magluluto tayo, ilalagay natin ganun. Fried onion. Onion, sibuyas yun. Ano ba? Comment nga kayo pag onion. Sibuyas yan eh. So ito, fried bawang mera. Ay, bawang mera. Sana talaga yung pure na bawang. Ito bawang to. Kuha nga tayo nito. Pero wag na, dami natin bawang doon. Magagayat na lang tayo. Yun. Wala bang maliit nito? Ito po yung tinatawag naming sadap mix. So, sobrang lalaki naman. Wala bang maliit lang? Palasa. Ito na lang siguro. Tapos magpapaya na tayo. Okay na yun. Yan yung kakainin natin ngayon at bukas. Hindi tayo kakain ng kanin. Pahinga muna tayo sa kanin.
Sarap ng sayote. Beans. Okra, ayan. Yun, may okra po dito. Sobrang dami. Ayan o. Ayan. Ito yung gusto ko. one forty-five. Doon tayo sa one forty-five. Wala bang mas mababa pa? Yun, one thirty. Kasi isa lang naman tayo. Pag sobrang dami nabubulok. Ah, ito na lang. Parang magulang, hindi ba? Ito na lang tayo. Ayan yung kamote. Marami na tayong nabili. Lagay natin sa basket. Ayan, basket. Puro gulay po tayo ngayon. Mahirap na. <laughs> Ayan. Ito lang naman. Ayun o. Cheese roll. Grabe. <laughs> Ang laki ng cheese roll. Cheese roll. Ayan. Ang lalaki. Ito yung masarap na coffee. Golden. Gold coffee. Masarap na tea. Ayan o. Milo. Daming masasarap, no? Wala naman tayo pira. Patay tayo dyan. Tama na sa atin yung saging lang. Saging-saging lang tayo. Saging-saging. Ayan. Ito na yung saging natin, no? one eighty-eight. Tapos ito yung ating papaya. Ayan. Kompleto na tayo. Walang mais ngayon. Walang mais. Oo, suha, oh. Ang lalaki po. Mahilig ba kayo sa suha at saka sa dragon fruit? Ayan, oh. Kung gusto niyo yan. Ang mahal ng presyo, oh. Grabe. Yung pinya kaya. Ah, grabe. Ang taas ng presyo ng pinya. Gusto natin lahat yung prutas na yan. Ang problema, yung pera natin. <laughs> Yung bulsa natin. Kung tutuusin, mura po itlog dito. Hindi, dollars eh. Two dollars, ang daan na mahigit. Pero sa atin, magkano bang isang tray? So, kung five dollars to, ibig sabihin, two hundred. Ah, naloko na. Bakit walang mais? Wala pa talagang mais. Balik tayo ulit. Turn back, turn back.
Wala ba talagang mais Del Monte? Tingnan nyo po yung Del Monte naman. Grabe naman, sobrang taas. Nakakahilo. Five dollars po ang sa mataas po yan, mga kababayan ko. Wala ba talagang mais? Ayun, ng mais ko, mga kababayan. <laughs> Ng aking I love you, love you. Ganun, mais ko. O, di ba? O, di ba? Ayan, may mais tayo. May mais tayo. O, di ba? Magandang mais. Kain natin yung hindi palaya. Mm, ayan po, mais. O, two forty po ang isa. So, parang okay na ako dito. Kaso parang laya na siya ba? Kung layat na po, ay mahirap na yun. Hanap tayo ng hindi layot. Ito ang dami oh. Ito na lang siguro. O, goods na to. Ayan. So, yun. Complete na yung ating pinamalengke. So, ayan. O, diba? Meron tayong mais, papaya, saging, at celery, okra. So, yun. Okay na tayo. Goods na yan. Goods na goods na yan. Coconut juice. Ayan po, coconut juice. Oh. Tama na ito. Marami na to. Magulay tayo ngayon. Magulay. Okra. Mm-hmm. Dito po may preserve na yan. Pwede naman kayong bumili. Ayan. Gawa na yan. Magkano yung dragon fruit? two fifty-one. Yung dragon fruit. Mahal, mahal. Kami ng pasalubong. Ayan. Pasalubong. At ito yung pasalubong pusit. Dried pusit. Sarap. Cuttlefish. Diba? Product ng Brunei. Ayan, dami. Hilig sa chocolate. Ferrero.
Cadbury. Ang tawag dito? Seasonal peanut candy. Oo. Grabe. Dito tayo. Mag-counter na tayo. Yung mga chocolate na bago. Triangle cake. Ilang?
Banyak.
Masih murah.
Masih sana.
Hmm.
Oh.
Kau?
Aku di Rimba.
Coba sudah.
Oh, Rimba.
Betul rimba di energi?
Rimba poin.
Ari mo point.
Oh, itu energi.
Oke lah.
Rimba hitam dah.
<laughs> Hah?
Hitam.
Apa? Sana.
Taman.
Kata mana? Ada.
Balik sudah kali.
Mo.
Masih.
Eh, still dulu sakit kan?
Oh, si Aldous di jolebee dia.
Masih. Hah?
Si Aldous.
Oh.
Jolebee. Lah.
<laughs> Oke, oke. Yuk. Uh, pasalubong. Yan. Pasalubong. Mga luto na to. Pwede na siyang kainin. Mga luto na po ito. Kasoy, kasoy, kasoy. Soon, pag-uwi tayo. Bibili tayo ng ganyan. Pansit, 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 pansit. Sabagay, maganda rin sana ito. Pansit ba? Kaso, taas din ng kolesterol ba? Yung mga manok dito. Manok, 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 manok. Chicken talaga yan. Kaso mayroon pa tayong chicken doon. Chicken pa tayo. What is this? Kulang. Kulang, kulang. Kulang. Ganyan ang pakainin natin. Leeg. Hindi na tayo naghahanap buhay niyan. Kung kinain pa natin yung ganyan.
Taugi. Taugi. Ayan. Ito po yung may mga rice na ano. Ayan, yung mga rice biryani. Ayan o. Nine dollars. Meron dito itong Sure Sun Brown Colorous Rice. Ayan. Mahal lang, grabe. Sampu. Hindi ba pwedeng five na lang? Ito, five dollar po mix. Ito yung itim. Seven dollars. Pula. Oh, grabe naman ang mamahal. Oh. Gusto ko sana yung ganyan kasi para malis yung ano natin, Australian brown rice. O ito Australia. Ang mahal, sixteen dollars. Oy. sixteen dollars, grabe. Yung broccoli. How much?
Sablas tidak
Sablas. ten?
Remember?
Sila na. <laughs> Expired. I don't have member card already. Expired. Sa magbagdo.
Okay.
Thank you. Sabi niya, welcome. Sabi ko, thank you. Sabi niya, ito, welcome. <laughs> Thank you, ah. Alright. Sa mga mahilig din sa pizza, ayan. Meron dito. Ang isang piraso ay four dollars. Pizza, pizza. Hello. Pizza. Mahilig yung mga facial-facial dyan. May guardians dito. Parang body shop sa atin. Body shop. At ayun si Idol Jolebee, meron sugar bun. Ayun. Frosted is better. Queso pizza. Ayan. Yummy. Sugar bun. At this is it, Jolebee. Ang Lexicon. Kompleto rin dito. So, dito muna tayo. Maupo muna tayo dito. Actually, mura din yung sugar bun. Eh. Four dollar.
two eighty. Ayan, isang chicken, three ninety lang. Isang kanin. Combo. May siomai. Two fragrance rice, clay pot soup. Woo! Pwede na. Kaso hindi natin kaya ubusin yun pagka ganun karami. eight dollars. So dito muna tayo. Tambay muna tayo, tambay. Yan. Upo-upo tayo dito. O, diba? Galing. Ayun, shout out everyone. Shout out sa lahat ng followers, subscriber. Mamalengke lang tayo ng kaunti. Para ano lang. Gulay-gulay lang tayo at hindi na tayo masyado magkakanin. Ang hirap na. Ang tanda na talaga, oh. Dami ng uban. Okay lang yan, uban lang yan eh. Manood lang tayo ng kumakain sa Jollibee. Wala tayong pera. <laughs> Wala pa tayong sweldo, kaya tiis-tiis lang. Ganun lang talaga buhay. Pag may pera, kain tayo. Pero dito sa binili natin, talagang sulit nito. Ayan oh. <laughs> Isang bag. Puro gulay, saging at papaya. Tsaka celery, okra at broccoli yan. O, di ba? Yan na yan, solve na yan. Yan na yung baon natin bukas at saka kakainin natin ngayon yung papaya. Bukas baon natin yung mga celery, ay celery, yung saging. Tapos blender tayo mamaya ng celery na may apple. Para masarap, lagyan natin ng lemon. So ayun, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Salamat sa inyo mga kababayan ko sa panonood. Mega love shout out sa inyong lahat. Muli, nagpapasalamat ako sa subscriber ko sa YouTube at saka sa Facebook. Saka sa Reels. Salamat po. Ingat kayo palagi. Lahat ng O F W dyan. Mega love shout out. Bye-bye. Nandito na tayo ulit sa bahay. Ayan, kapamili tayo kanina. At ipasilip ko sa inyo, ito na yung papaya. Ayan o. Yummy, yummy yung papaya natin. Ang ganda-ganda. So, hati-hatiin natin yan. Ilalagay natin dito. Ayan. Tapos yung ating saging at mais, ayan, nakalaga na. Yan yung baon natin bukas sa trabaho. Ayan. Ito yung kakainin natin ngayon. Papaya. Ayan. So, ayun. Pinasilip ko lang sa inyo kasi I'm here now in house. Cooking, cooking na.
Sixteen part dito. Yan. Kumain tayo ng okra, may isdang pirito. Kaunti lang yung kanin natin. Ang kinain natin puro okra yan, no? Bilangan nyo, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven ang nakain kong okra. <laughs> Tapos isda. Tapos papaya na lang. Ayan. So, ayun. At dito na nagtatapos ang ating vlog na naman. Padami ng padami. Mega love shout out sa inyo lahat. Tapos na kumain. Ayan ang papaya. Napakasarap. Napakatamis ng papaya. Salamat po, Lord. Thank you sa biyaya na pinagkaloob sa amin sa buong maghapon, trabaho, paggabay. <clears throat> Ah, lagi kami safe. Salamat po.